Dito ulit sa Hanyu City, punta tayo ng Aeon Mall. Aeon Mall dahil uh, magpapa ano ako, magpapa-reserve ako ng ano sa ngipin, yung sa dentist. Ne, Han, hi siya.
Hi siya.
So, so let's go.
Hello, Hanyu City! Nandito nga na naman kami. On the way kami papunta ng Aeon Mall dahil kailangan kong magpa-appointment sa dentist kasi pahirapan kapag tinatawagan sila sa phone. At nandito nga kami kung saan ako nakatira ng three years, kung saan ako tumira ng three years rather. Ito yung lagi kong dinadaanan kapag pauwi or pagpupunta ng supermarket. Yan, miss na miss ko yung place na to kasi nung unang salta ko dito sa Japan talagang dito ako nag-stay ng three years. Talagang babalik-balikan ko yung place na to kung saan ako nagsimula. So nandito na nga kami sa Aeon Mall at yung una kong tiningnan kasi may pinuntahan muna si Han habang may pinuntahan siya, habang nag-aantay ako. Tumitingin ako nung ano yung gamit sa hair, yung hair styling stick para kahit malakas yung ihip ng hangin, okay lang kasi hindi tatangayin yung hair natin. Napakagandang gamitin ito. Bili na rin kayo, murang-mura lang siya. Isang problema ko din sa buhok ko talaga yung uban, yung white hair ko kasi ang bilis talagang tumubo. Once a month naman ako nag, ano, nagkukulay ng aking hair pero ang bilis talagang tumubo kaya bumibili din ako nito.
Ito ay
Parang mascara lang siya, napakadaling gamitin. Nasa eight hundred twenty-two yen siya, tax included. Ito naman yung Cielo, dalawang kulay siyang available, yung dark brown at light brown. Light brown nga yung pinili ko. At I think maganda naman siya, so tingnan na lang natin mamaya. Try natin kasi kailangan ko talagang bilhin to kasi ang bilis tumubo ng aking mga white hair. At kapag aayusin talaga yung hair, di ba may dilitaw. So gamitan lang yan at pwedeng pwede siyang banlawan pagkatapos ng work sa hapon or gabi. At dumating na kasi partner at naglakad-lakad kami dito sa mall. Walang masyadong tao kasi maaga naman kami pumunta dito. Nadaan nga kami dito sa shop na to. Mga branded bags or things na kapag hindi mo ginagamit ay pwedeng pwede kang magbenta kasi sayang naman kapag itatapon mo, diba? At habang nag-aantay nga ako, habang inaantay ko yung partner, si partner ay nagmuni-muni dito sa tabi at nag-iisip ng mga bagay-bagay.
Nagmuni-muni
At syempre, naisip kung saan ba pwedeng pumunta next at ano yung kakainin mamaya. <laughs> Food is life talaga. Pero bago kami kumain, pumunta muna kami dito sa clinic, sa dentist, para magpa-appointment, para maayos na yung aking ngipin. At after magpa-reserve, magpa-appointment sa dentist, nandito na nga kami sa food court. Yan kasi kainan na. At ito nga yung napiling pagkain ni Han, di ba? Ang sarap. Ay, suso. Yan yung isa sa mga paborito niyang pagkain. At ako naman, yung pinili ko naman is yung cheesy. Kasi mahilig talaga ako sa cheese. Hindi, hindi pwedeng mawala yan. So, cheese is life din. So, yan yung pinili kong pagkain. Hindi mawawala yung rice, di ba? Rice is life sa ating mga Pinoy.
Minsan nga meron pang ano, uh, hirit. Pero dito, wala. And after, pauwi na nga kami. Pababa na ako. At binibidyohan ako ni partner. Tumataba na ako. Kailangan ko nang mag-exercise. Grabe yung braso ko. Pati yung aking bilbil. Tumataba na ako. Kailangan ko nang mag-exercise. Kasi ang sarap naman kasing kumain. Ang hirap mag-diet. Kailangan ko na talagang mag-exercise para mabawasan yung ating timbang. Hindi na nga masuot yung ibang mga damit dahil tumataas na yung ating timbang at talagang medyo talagang lumalaki na tayo. Kailangan na natin mag-exercise. Nadaanan nga din namin itong old school ko kung saan ako nagturo ng three years before. Yung tawag dito is Minami Junior High School. Yan, I miss this school kasi unang-unang school ko talaga dito sa Japan.
Eh. Grabe, nagsakit yung ulo ko. Sakit talaga yung ulo ko. So, pumunta si Han doon, may, meron siyang binibenta. So, dito lang ako sa sakyan, nag-rest ako kasi ano, sakit yung ulo ko. Tapos namin kumain kanina sa Aeon. Sumakit yung ulo ko. Pudot na samot na ito eh. Grabe, ang init kasi.